<laughs> Kaya, kaya madaldal eh.
<laughs> Sino bang pinakamadaldal?
Ang tatay. <laughs>
Napakahirap i-start, kuya, no? <laughs>
Muntik pawisan eh, ano po?
Pinawisan po ba kayo?
The place.
The place na po ito.
<laughs>
<laughs> Magandang araw mga ka-Best Buy. So for today's video, tayo ay may i-out na generator, yung ating PhilKing four thousand two hundred inverter silent generator para kay Sir
Lloyd po, Lloyd Tordecilla.
ng Naujan, Barcenaga, Oriental Mindoro. Mga ka-Best Buy, isipin nyo, dalawang daang kilometro mula sa lugar nila hanggang dito sa San Jose Occidental Mindoro, yung tinravel ng buong pamilya para lang makarating dito sa San Jose Occidental Mindoro. Nga pala mga ka-Best Buys, nakita ni Sir Lloyd yung ating generator sa, sa Facebook.
Facebook po. Oh.
Tapos, meron silang nagustuhan na generator doon. Actually, yung kukunin sana nila is, and all of the sudden, nung nakita naman nila yung ating PhilKing four thousand two hundred, ay na-impress sila sa itsura at sa isang video tayo na, na pinakita natin na kaya pala ng ating four thousand two hundred sumabay dun sa mga malalaking generator na ginagamit sa sound system.
Yung lakas po.
So doon nga gagamitin ni Sir yung kanyang generator para hindi na siya magdadala ng generator na malalaki, uh, na mabibigat at sobrang iingay. At the same time, mga ka-Best Buys, gagamitin daw ito ni Sir sa kanilang bahay kasi nga ayaw din niya na nakaka-istorbo sa kapitbahay. Kaya naman ang naging choice niya is itong P K four thousand two hundred. Ito mga ka-Best Buys ay binili ni Sir ng unit only, walang uh, A T S na kasama. So ngayon, turuan natin si Sir kung paano i-start yung generator na to. Naku, napakahirap pa namang i-start ng generator na to, Sir.
Kaya nga ho.
<laughs> Okay. So Sir, do the honor, i-start mo yung ating generator. Ayun. Napakahirap i-start, kuya, no? <laughs>
Muntik pawisan eh, ano po?
Pinawisan po ba kayo?
The place.
The place na po ito.
<laughs>
<laughs> Pero pipindutin nyo lang. After nyo pindutin, may kuryente na kayo sa bahay. Nakabuhay na yung ating generator. I-testing naman natin yung ating welding na to para mapakita natin sa ating mga kliyente na working yung ating generator. So gamitin natin yung ating Ingco welding machine, inverter, one hundred fifty amperes.
Ayos din, ba malakas. Oh. Kasi ibang generator, hindi naman ganyan kalakas. Hindi pa naugong na.
Sobra, sobrang ingay. Ito talaga, napakatahimik, di ba? Ulog pa nga tayo ngayon, sir, eh. Kung nasa labas to, actually, mas ano yan, tahimik. Tingnan mo pati sir yung sunog niya, oh. Dire-diretso.
Uh,
one hundred fifty amperes na yan, sir. Mauubos na isang welding rod, oh, walang kakurap-kurap.
Hindi nabagsak yung kurente, no? Steady pa rin siya, two twenty.
Hindi, hindi. Tira nyo, tira nyo. Steady, steady, oh.
two twenty-one pa rin.
Oo. Bigla, oh. So, ibalik na natin sa Eco On para mas tahimik. Mga ka-Best Buys, nagsasalita kami ni Sir Lloyd dito pero naririnig pa rin yung boses namin habang umaandar yung generator. Anong masasabi mo sa ating generator, sir?
Maganda po, malakas, tahimik yung kagandahan. Yung forma, tsaka madali siyang dalhin kung saan. Hindi siya kagaya ng bibit-bitin mo na parang mahirap buhatin siya. Kasi siya may handle natin siyang kasama.
Ayan mga ka-Best Buys, oh.
<laughs>
Ito rin din ang gusto ni sir.
Hmm, ah, nanay, nanay ko kaya-kayang buhatin yan eh pagka siya gagamit.
Oo, di ba? Kaya-kaya din ni nanay.
Ah, hindi parang isang laruan lang.
So, ayan, lakad po kayo. Ayan, tapos itulak niyo papunta doon.
Layo.
Yan. Up.
Madaling itakas.
<laughs> Sir, pakipatay nga na ating generator.
Ay, tahimik. Parang kakaunti lang pinagbago. <laughs>
<laughs> Okay. Yeah, maraming salamat sa ating mga kliyente, kay Sir at sa pamilya niya sa pagdalaw dito sa atin sa Best Buys Mindoro, sa San Jose Occidental Mindoro, mga ka-Best Buys. Ito yung proof ng aming shop na talagang napaka-legit namin at huwag po kayong mag-alala dahil hindi po namin pababayaan yung warranty ng ating generator kapag yan po ay nagkaroon ng problema. Mga ka-Best Buys, yung ating warranty nga pala ay one year service warranty. Sa inverter naman natin is one year or one hundred hours, whichever comes first. Tapos sa lahat ng parts, two months or one hundred hours. Mga ka-Best Buys, ang ating PhilKing four thousand two hundred inverter silent generator, fully automatic, ay nagkakahalaga ng fifty-five thousand five hundred kapag may A T S at forty-eight thousand pesos kapag unit only. Maraming salamat sa inyo mga ka-Best Buys, sa inyong panonood, sa inyong support sa Best Buys Mindoro. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.